Hello mga paps. Ito, meron akong tapbox dito. Niwra. Ito yung Niwra na aking tapbox na pinapasok ng tubig. Yan. So yun, pinapatuyo ko yung ano. Hindi ko makita kung saan galing. Gagawin ko, tatanggalin natin, bubuhusan natin ito ng tubig. Okay. Ito na mga paps, titingnan natin. So meron tayo dito ng three sixty. Papasok natin sa loob. Tingnan natin kung saan nagmumula yung tubig. Yan. Yan. Pala natin. Yan, bubuhusan natin ng tubig. Hmm. Nakaparada kahapon eh, lakas ng ulan. So pag uwi ko, gagamitin ko na yung helmet tsaka yung mga nasa loob. Eh, basa-basa, puno ng tubig. Halos kalahati yung ano, halos kalahati yung nakuha ko. Ang dami. Ewan ko ba, hindi ko alam kung saan ang galing. Hindi ko lang na pinakita sa inyo eh, gawa ng nagmamadali ako. Kung paano siya pinasok ng tubig. Ngayon, tignan natin kung saan galing yan. Yan na, naubos na natin yung isang balding tubig. Tignan natin kung, kung saan dumadaan. Yan. Yun, dami. Okay. Ang dami oh.
Kulo na.